So ayan mga kapiks, kamusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, pangatlong araw na po namin dito sa pag ano ng extension. So ang ginagawa ko po ngayon, ano, gumagawa po ako ng gate. Tapos naka ano na po ako ng style. Nakagawa na po ako. Tapos kulang pa yun sa gilid-gilid. So ito po mga kapiks, tingnan natin. At yan o mga kapiks yung style natin sa gate nila. Yan. Inuna ko lang muna yung gitna. Tapos may ano, may pinakagilid pa yan dito. Yan. Yan pa yung kulang. Pati doon. Pero ipo-forward ko pa ito mga kapiks kasi yun, ano, naka-spot pa lang yan. Nakataking. So yung inano mo namin kanina, ano, gutter. Kung medyo nano kami sa ano, pag ano ng gutter, nahirapan. Yan. Yung kulang lang dito mga kapiks, ano, blind rivets. Naubusan kami ng blind rivets. Dito kulang yung ano, blind rivets. Yung blind rivets kasi ano, nagdala na lang ako. Eh kaso nagkulang. Hindi ko masya. Kulang pa dito. Tapos dyan ikakabit. Tapos nagpalagay na lang ako ng ano, bracket para blind rivets din ano, yung pagkapit sa gutter. Yan. Pati dun apat na ano, parang angle bar. Pinakat ko lang ng ano, tubular kay Ronald. Bali angle bar yung style. So yun ko lang kung di yata ito na makakabit ngayon kasi ano, kulang ng ano, blind rivets. Si Ronald naman mga kapiks, ano, pinapintura ko lang muna sa ano, para matapos yung pagpintura na. Para yung kulang gutter na lang tapos dun. Tapos dito sa harap. Medyo mas mahirap dito mga kapiks yung ano sa harap kasi ano, maraming ano, paputol-putol ng steel bar. Medyo makuti. Bali ano, mamaya ito na muna unahin ko dito tapos dyan para pagkabit ng ano gate, parehas na. Bali ito lang muna yung ano natin mga kapiks, yung gate. Focusan natin.
So magpuputol-putol lang muna tayo mga kapiks dito sa pargil para makumpleto na. Pagkatapos nyan, full wheel na. Sunod dito naman. Diyan sa gilid sa taas, tapos dito sa gilid. So ayun mga kapiks, tara. Simulan natin to para ano, matapos na yung gate nila. Yung kulang na lang ano, bisagra. So ayan, tara, let's go.
So yun o mga kapiks, natapos natin yung kabilang ano side ng gate nila. Yan. Yan na po yung ano style niya mga kapiks. Yan. Folded pa ito mga kapiks kasi nagpaka-ispat lang to. Tapos doon naman tayo sa kabila. So ayan mga kapiks, tara. Welding na ulit tayo. Let's go.
At yan ho mga kapiks, natapos rin yung ano natin yung gate sa ano nila, paggawa ng mga style. So yan na po yung ano, kabuuan mga kapiks, yung style ng gate nila para doon. So kulang na natin mga kapiks, ano, konting grinder dito sa gilid, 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 tapos pintura at bisagra. Wala pang bisagra, hindi pa natin doon makakabit. Tsaka yung ano, lock niya, nandito naman, meron ng ano, lock siya. Yan. Ginawa ko na yan. Para dito yan. Yan. Kulang na lang yung ano, bisagra tsaka pintura, grinder. Kung paano. Grinder na lang to ng konti, mga ganito. So, dito lang muna kami sa labas mag-ano. Yan. Yan naman kami. Sakto lang may ano, may bubong na. Tapos umuulan na naman. So ayun mga kapiks, doon naman tayo sa labas. At yan o mga kapiks, uuwi na naman po kami kasi mag-aalas 5 na naman. So continue na ulit tayo bukas. Part 4. Medyo matagal pala ito mga kapiks, akala ko ano. Akala ko madali lang. So ito na pala yung ano namin mga kapiks na nagawa ngayong araw. Nakagawa na po ako ng gate pero bukas pa namin ikakabit kasi ngayon pa lang dumating yung ano, bisagra niya. Tapos pinunturahan, medyo mabasa pa. So ito po yung mga kapiks yung itsura na yung ano, na pinunturahan. Yan na mga kapiks, yan na po yung itsura niya. Nakapintura na po siya. Basa pa to. Basa pa to mga kapiks, kaya hindi pa pwede kabit. Tapos ngayon lang dumating ang bisagra.
Tapos dito sa labas mga kapiks, medyo nakalagay na ako ng design. Yan, yan na po yung itsura mga kapiks. Pareho lang po, pinapareho ko lang po sa ano sa gate para parehas lang po yung ano design niya. Medyo kulang pa yung mga kapiks yung ano, mga gitnang gitna, pa-alternate. So baka matapos na to bukas. Iwan ko lang kung matapos kasi magano pa kami sa taas, gutter, tapos hindi pa naka-text screw lahat yan sa taas kasi nagkulang. Pati dun maglalagay pa kami. So kung hindi umulan bukas kasi ulan ng ulan mga kapiks. Kanina kasi ano namin, ilalagay na namin yung gutter kaso lang umulan. Kaya dito na lang kami sa loob. Tapos wala nang sana hindi na umulan bukas para makabit na yung, maayos na sa taas tapos makabit na yung gutter. Para dito na lang kami sa baba mag ano, yung problemahan na yung pag-ayos. So ayan, ulan na naman mga kapiks. Ulan ng ulan. Hello mga kapiks, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe na po and don't skip the ads. Pa-click na rin yung bell notification para mag-update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos. So ayan o mga kapiks, thank you for watching and see you on our next vlog. Bye bye! Continue ulit tayo bukas.